Hindi nga.
Pero na-try mo nang magbisikleta.
Ay, yung may may ano.
Kailangan po talaga may sidecar.
Hindi niya kaya i-balance.
Hindi po niya kaya iba.
Tingnan malubog yan.
Pero yung bisikleta ni Mamang, ano, kayang-kaya niya, no?
Kasi ang naging usapan po namin nung unang nung unang video po namin, yung usapan namin dalawa, may lumang bike daw si kuya niya.
Kaso nga lang nalaglag siya.
Sidecar lang ang problema. Ngayon, nanawagan po kami, side, halagang sidecar yung binigay. Ngayon, etong si Kuya Billy, kahit naka-live ako, tawag ng tawag, kala siguro nagjo-joke lang. Sige Kuya, oh, bago na, sabi gano'n. Eh ngayon, ihahampas namin sa iyo ngayon niya pag nagasgas.
Eh, ikaw lang ako.
Pag tinest, tet, kasi gusto ng ano, gusto ng sponsor, makitang ginagamit mo. Pag yan, hindi mo napatakbo, ilan yung, oh, magpap, magpapatulong ako din sa tatlong re, ihahampas namin sa iyo yan.
Tutulak na lang.
Kaya, um,
Wala.
Tutulak na lang.
eh, eh paano mo magagamit pag pantinda ngayon yan? Eh, may bit-bit kang basket, tapos, ah, kayo po ba yung kapitbahay ni, ano? Ate, ano yung pangalan mo?
Si Kelly.
Ano po bang ugali meron si Kuya Billy dito sa lugar po ninyo?
Mabait naman po, masipag.
Masipag. May jowa na po ba ito si Kuya Billy?
Naghahanap nga po.
Ah, naghahanap.
Opo.
Gusto mo pa talaga magka-jowa? Ah.
Para ba po may binubuhay siya, hindi yung sarili lang.
San, eh, saan ba napupunta yung, yung tinutubo mo sa gulay?
Pang sarili lang po ng ano, pangailangan.
Pag na ano ko lang po yun, pang nangangailangan po.
Eh, ano ba, ano ba, ano lang ba yung kailangan mo? Siyempre, kape.
Kape.
Oh.
Tapos,
Load.
Ah, load. Eh, ano ginagawa mo sa load? Hindi mo naman pinanonood yung video natin.
pagkaya po, naging,
Pinanonood mo yung mga, yung mga magagandang dilag sa TikTok eh. Ina-upload mo pa sa Facebook eh. Nakikita ko eh. Huwag kang ma-inlove sa maganda. Masasaktan ka lang pag na-inlove ka sa maganda.
ako po,
Ang sabi dun sa kanta, humanap daw tayo ng pangit.
pangit.
Oh, at ibigin nating tunay. Oh, di ba?
Tatang, ang gawin ah.
Ganon.
Hindi ano eh.
A- ako, ako nga rin, naghahanap din ako ng pangit eh, para hindi ako iiyak. Di ba?
Na, ambon na.
Yan, umuulan na po. Ito po yung mga, ayun yung fans po natin. Hello? Wala kasing tindahan dito eh.
Ano daw masasabi mo kay Kuya Awile? Nag-thank you ka na ba?
Ah, ang masabi ko na,
Ah, mamaya, mamaya ka na mag-thank you. Hindi pa natin nas... Pag, baka ito magasgas lang eh. Ah, mami, hello! Ah, wag na po kayo mag-intindi. Ah, siguro kikilos si Kuya Billy ngayon, ita- bubuksan niya ni Alkansya niya. Bubuksan niya. Tulungan mo, Kuya Billy. So, ah, ayun po, ang liit pa. Ba't mm, pagkaka-video call ko parang kalaking tao, kapayat pala.
Nauna kasi si Lolo Itoy, minadali mo kami eh. Teka lang po.
Papalo na lang yung sidecar.
Ay,
Pero na-try mo nang magbisikleta.
Kailangan po talaga may sidecar.
ay, may, may, ano.
Hindi po niya kaya iba. Pero yung bisikleta ni Mama, ano, kayang-kaya niya nun.
Kasi ang naging usapan po namin nung unang, nung unang video po namin, yung usapan namin dalawa, may lumang bike daw si kuya niya.
Kaso nga lang nalaglag siya.
Sidecar lang ang problema. Ngayon, nanawagan po kami, side, halagang sidecar yung binigay. Ngayon, etong si Kuya Billy, kahit naka-live ako, tawag ng tawag, kala siguro nagjo-joke lang. Sige Kuya, oh, bago na, sabi nga nun. Eh ngayon, ihahampas namin sa'yo ngayon niya pag nagasgas.
Eh, ikaw yung
Pag tinest, tet, kasi gusto ng ano, gusto ng sponsor, makitang ginagamit mo. Pag yan, hindi mo napatakbo, ilan yung, oh, magpap magpapatulong ako din sa tatlong re, ihahampas namin sa'yo yan.
Tutulak na lang.
Kaya, um,
wala.
Tutulak na lang.
eh, eh paano mo magagamit pag pantinda ngayon yan? Eh, may bit-bit kang basket, tapos akay-akay mo yan.
Baka mamaya masagasaan.
Ba?
Da dapat nagpalit na lang kayo. Yan na lang oh.
Oh, dapat pala, wheelchair na lang pala.
Ayoko.
Yan, naging katatawanan po yung aming vlog. Ayan, oh. Eh, si Kuya Billy. Hindi, ano lang po, nagpinatatawa natin si Kuya Billy para naman...
Yung ayun na si asawa ko.
Ah, lapit ka dito para naman makita ka sa ano. Ayan.
Ano ba?
Ah, ayun. Ah, ah, wag mo na ilayo. Liko, liko. Nako, na disgrasyang garapon. Dini mo dalhin, dini. Ayan, mami, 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 hello. Etong ating, yung atin pong bida. Yung atin pong bida ay komedyante. Dini, lapit mo din yung service. Ano po pala talaga? Nakatapos po bang mag-aral si Kuya Billy? Hindi nakatapos. Anong grade yung inabot niya?
Grade one po ah.
Ah, naku, lakas na po ng hangin.
Hindi po ata nakapag-aral daw.
Era, dini ka, dini ka. Uma, bumaba, babagyo, may bagyong parating eh.
Kahit kang may bukid.
Ayan. Ayan po si Kuya Billy, oh. Magpapating. Oo, magagasgas na, hindi pa naman. Eh, naku, ihahampas namin sa'yo pag nagasgas. Hindi, charot lang po. Diyan, iyan, ikaw nga malalay muna. Mahigpit ba yung upuan? O, doon ka tayo, tayo, tayo ka doon.
Sidecar na Ah, madali.
Ayan, mami, mami hello. Maganda itong bike. Maganda. Tabi kayo, tabi po. Ito po yung bike. Bagay po kay Kuya Billy, ang kwan lang po. Yung sidecar na, hindi naman po sidecar na ano. Yung kuya niya po ba talagang marunong mag-welding? Mga ate? Yung kuya niya marunong mag-welding, yung gagawa lang ng maliit na sidecar na ano. Sabi mo sa akin nun, marunong mag-welding. Naguluhan ako tuloy lalo sa'yo, kuya. Lapit ka na rin eh. Huwag ka nang umupo dyan. Hindi kita nakikita. Hindi tayo nagkakarunigan. Oh, baka masubsob ka. Paano ngayon yan? Umuulan na. Ah, mag-ano ka na lang. Eh, Mami Hello, magpapa-thank you po siya. Umuulan na rin, no? Ah, ano y- si Mami Hello ng Jordan, yung nag-share niyan. Mapapagalitan ako ng pag-uwi kasi ang gusto niya may sidecar.
Eh, hello po, ma'am, hello.
Minadali mo kasi.
Salamat po.
Hmm. Tapos?
Salamat po sa ano, sa tulong po sa akin.
Ah, tapos?
Ano po, salamat na po rin sa abala.
Ah, namadali kasi eh. Pero magagawan pa naman ng paraan yan. At least meron ka na sariling bisikleta. Yan. Yan po, bago. Tabi mo muna sa pagtulog mo. Umuulan na rin po. Ayan, lalaki ng patak. May bagyo na naman po kasi. Ah, paano ngayon? Malayo, malayo tayo. Kaya mo akayin hanggang doon sa inyo?
Oh.
Uh, tabi ka muna. Sasakay muna ako. Mababasa ako. O sige, akayin mo na nga pala. Susundan kita. Parehas tayong ano, parehas tayong pagamutin.
Alisin mo sa stand.
Buset na buhay ito.
Eh, ito na ang bag.
Stand na, stand mo na. Ay, alisin mo yung stand.
Alis, istan. Busa patulungan. Ay, mabubuwal. Hindi nga kaya.
Ako na lang.
Kinana mo na yung Kuya Billy. Minadali mo ako. Yan, Mami, hello. Sobrang saya niya pero ayun talaga siya. Oh. Hindi, itatago niya raw muna doon sa bahay. Kaya niya rin kaya yung may sidecar? Palagay niyo po mga ate.
Kaya, kaya may sidecar niya.
Kasi ang layo nung iniikutan niya mula pa ganun, paikot, di ba?
Nakarating Baluarte, kalayo.
Baluarte. Ay, nakabuhay. Tawag kasi siya kay sa akin ng tawag. Tapos, okay na? Ayan, Mami, Mami, hello. Ah, eto na si Kuya Billy. Na, walang iya, pag umalis pala ng bahay sa umaga, gabi nang nakakauwi. Eh, sabi niya kahit na bisikleta pala, yung palang lumang bike na sana kakabitan natin ng sidecar, eh, ginagamit pala pang bukid ng kanyang kuya. Ngayon, eto, halos ilang kilometro yung nilalakad mo magmula dito hanggang doon, paikot papunta sa Kabayanan. Apat na kilometro, limang kilometro.
Bagay, hindi niya alam yung kilometro. Anong grade ba natapos mo?
Alam mo, ako sa sa
Hindi ka nakapag-aral? Marunong ka mag-A B C.
Hindi po, umuwi na po, kaya.
Uh, sa pagtitinda, buti hindi ka nadadaya. Hindi ka pala nakapag-aral.
Eh, hindi po ah.
Ah, magaling ka sa pera.
Ako magaling lang po.
Eh, eh mukha kang pera. Magaling daw po pala sa pera, kaya negosyante pala. Mukhang pera pala ito. Di ano po, Mami, hello. Hindi naman po nasayang yung bike. Hindi po nasayang yung pagmamahal nyo kay Kuya Billy, bagong mountain bike. Inuwi niya na po sa bahay nila, sa bahay ng lolo niya, yung nakasama niya po sa bahay.
Tama yan.
Ah, uh, inano po, inilagay po doon sa kwarto niya na agad. At eto, pagsisikapan po niya or, or, di ba sabi mo sa akin,
Wala sa nilagay.
Andun sa harapan.
mamaya ka na mapagbidahan, di ba sabi mo sa akin, si kuya mo marunong mag-welding.
Apo.
Kung may bakal at gulong tayo, libre gawa, pwede yon.
Apo.
Sigurado ka, tingin ka doon. Pag, uh, Mami hello, galing kay Mami hello yon.
Mami. Mami, hello. Eh, pagka sa bakal,
Uh,
pagka kaya mauubos ko.
hindi pa kwenta mo doon sa kuya mo kung kaya niyang gawin yung sidecar bagay doon. Kaya lang kapogi nung, nung mountain bike, lalagyan mo ng sidecar. Kasi ikaw, kung di mo ako tinawagan, katulad ng kay Lolo Itoy. Kaya lang, kung maalanganin sa'yo yung katulad ng kay Lolo Itoy dahil,
O, yun yung kinuha na natin yung pera.
pero kaya mo kaya talaga yung may bisikleta may sidecar?
Eh, nakita ko ako yun eh.
Oo. Oh, nagbabike ka dati.
Apo.
Sigurado ka. Ano po siya, ah, uh, eto, gumagalaw-galaw. Ayaw tumayo po ng ano, ayaw umsteady ng, umsteady ka ng walang galaw. Ayun, ah, Mami, hello. Maraming salamat sa mga mami. Ah, uh, eto po yung pagmamahal nyo kay Kuya Billy. At, at uh, parang pumunta kami dito mga twelve P M, one P M. Tapos ayun, ah, uh, wala na siya sa bahay. Hindi namin inabutan. Hanggang sa ngayon, eto, papasok na naman yung bagyo, abutan kami ng ulan. Siguro, Mami, hello, pasensya na po talaga. Late ko nang napasa yung, late ko na pong nabasa yung P M nyo. Si Mami, hello, ang gusto niya, bagong bike, bagong sidecar sa'yo. Ang problema, tinawagan mo ako ng tinawagan, kinakausap kita, sabi mo, Kuya Au, mountain bike na lang, di ba? Kala mo, nagbibiro kami. Kaya, yung sidecar ngayon, paano na?
Eh, pa, kuha ko
Paano na natin naayusin? Paano mo magagamit yon? Eh, sabihin mo daw na mag-iipon ka pang sidecar. Sige. Mga, ayan. Oh, yeah, yeah, yeah. Pakita ka. Oh.
Hello po, mami.
Mami, hello.
Mama, hello.
Ah, okay. Baka mabuwal ka.
Ah, pag-iipunan ko na lang po yung sir, sir, sir.
Kasi sinabi mo kay Kuya Au, ay, ala ka naman palang bike. Tapos, bibili tayo ng sidecar, wala ka palang bike. Kala ko may bike ka noon. Ah. Dito ko, ito, ma'am, huwag mo silang tingnan. Dito ka muna tumingin. Pagka ano, tanong mo kay Kuya, pakausap mo sa akin yung kuya mo pag tumawag, pakwenta natin yung bakal tsaka yung gulong, ha?
Sir, i kakasabi na po, ayun na po.
Kakausapin ko na ngayon.
Yung yung dan na nakabike,
Oh.
yung po eh.
Eh, sisingilin tayo nun. Hindi naman gagawa ang libre yun. Handa ka ba tulungan din na libre?
Eh, pagka po, sasay ko na po.
O, tawagan mo ako, ta para tapos, kung magkano yung maipon mo, yun ang pupunuan na lang natin. Mag-iipon din ako. Kaya lang, pare, ikaw may trabaho, ako wala. Paano ito? Pautangin mo muna ako. Ah. Eh po, lalaki na ng patak ng ulan at Mami, hello! Eto, hindi naman po, ano ah, hindi na natin paiiyakin si Kuya Billy dahil gusto niya masayang kwentuhan. Hindi rin pala siya nakapag-aral, hindi siya nakapag-grade one, grade two. Talagang masipag, lalaki ng patak ng ulan. At mm, sasakay na po muna ako, pakita mo yung paligid na umuulan na. Mga bata, takbo na kayo sa bahay-bahay. Eh, Kuya Billy, sabay na tayo. Post mo na muna. Sasakay po muna ako. Yan, ah, inabutan na po kami ng ulan. Kasama po natin si Kuya Billy. Naglagay po muna tayo ng tarapal. At mm, medyo lumayo po kami doon sa compound nila Kuya Billy dahil may, may pa-music. Kaya doon kami sa ilalim ng puno ng kaimito. Tapos si Kuya Billy, oh. Ah, Kuya Billy,
Hello po.
ano masasabi mo sa na-receive mong bagong service?
Thank you po.
Ah, kaya paano kayang kakayanin yon? Ah,
Eh, pagka, ano lang po, yung unang una lang.
yan, teka lang po muna. Ayan, ah, kukunin ko po muna. Mag-thank you ka na para umuwi na rin kami kahit umuulan.
Thank you po, thank you po.
Kay Mami, hello.
Mama, hello.
At kung sakasakali man, eh, na, na madali eh, ano? Paano natin gagawa ng paraan ngayon yun? Paano mo magagamit?
Eh, bibili ko na lang po ng ano.
Itawag mo kay ano, pakita mo kay mama mo, ano, na sabihin mo merong isang mami na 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 taga na nagyumakap sa iyo, na binigyan kang bagong service.
Apo.
Tapos ah malay natin malagyan ng sidecar din, di ba?
Apo.
Yun lang naman ang hiling mo.
Pa- tapos sipagan lang.
Sisiwagan lang po.
Hindi sipagan. Hindi ka rin pala nakapag-aral, ano?
Hindi po.
Oh. O, gano'n na lang siguro para hindi na mababasa rin kami sa ulan, no? Uwi na rin kami. Kanina tanghali ka pa namin hinahanap. Magpa-thank you ka ng...
Thank you po.
Ha? Masaya ka ba?
Opo.
Hmm. Ano masasabi mo? Kala mo hindi totoo.
Kala ko ay ito eh. Na nangangaling po ako eh.
Nainip ka. Oh. Sabi ko naman sa iyo, pupunta naman kami ng mga mami. Kaya lang eh, baka nasasabihan, naiisip mo na baka joke-joke lang, ganon.
Hindi po. Talagang ah, hirap na po ako mag eh.
Hmm. Pero kakayanin mo talagang magbike, ha?
Opo.
Ayun, pag ano, sidecar na lang na, siguro yung simpleng sidecar na lang, ano. Wala, kailangan din namin mag, magkilos-kilos eh. No, inabutan na po kami ng malakas na ulan, ah, may bagyo na naman daw po, siguro medyo malayo pa, mga isang oras biya, kalahating oras biyahe papunta sa amin. O baka isang oras na nga. At mm, naiinip etong driver, may lakad din po. Siguro papa, mami, papaalam na rin po kami. Mami, hello. Salamat po ng marami. Salamat po sa tiwala kay Kuya Au. Hindi man po ganun ka kaganda yung ating pagbablog, pagbibideo. Pero ito po galing po sa inyong puso. Kaya salamat po ng marami, Mami, hello. At ito si Kuya Billy. Ah, siguro, pag-ingatan mo yung Kuya Billy, ha.
Opo.
Palaguin mo kung sakaling kahit ano, ha.
Opo.
Mas sipagan mo. Mag ta- dapat meron kang alkansya yung mga kinikita mo sa paglalako. May lagayan ka na. Alkansya, gusto mo ba alkansya?
Opo, yung piggery.
O, piggy, oh, yung piggy bank. Para may lagayan ka ng barya.
Um,
Pag naipon mo yon, oh, makakabili ka na ng gusto mong bilhin. O, paano po? Papaalam na po kami ni Kuya Billy. Papaalam na po kami ni Kuya Billy ng maraming maraming salamat. Ang lakas na po ng ulan. Mm. Ayan, babay na Kuya Billy.
Babay po.
Mm. Kantahan mo man lang sila, baka may alam kang kanta.
Eh, ala ko.
Ha?
Ala ko.
Buti marunong ka mag-cellphone, ano? Hindi ka pala nakapag-aral. Ano, babay na po. Babay na. Hmm.
Hindi po.
Ah, sige, mababasa ka, okay lang?
Babay po.
Ah, sige, o sasama ka sa amin.
Ay, hindi po.
Ah, sige, daan ka na. Ayan po, ah, in- nabutan na po kami ng ulang malakas.
Thank you po.
Ah, sige, babay ah.
Po.
Mm.
Wala na.
Ah, kaway-kaway muna. Baka mahulog.
Okay na po. Yan, uh, mababasa tayo sa ulan ngayon.
Uwi na po kami.
Uh, bye-bye na po. Ayan, bye-bye po.
Uwi na po kami.
Nabutan po, nabutan po tayo ng ulan. Nabasa na. Parang, ano yung pangalan ng bagyo naman ngayon? Leo, Leon yung huli, di ba?
Ha? Ha?
Yung bagyo, Leon yung huli, yung pumasok, di ba ngayon, panibago na naman.
Oo.
Letter M, M, L, M, O, M naman, Marce ata, ano?
Marce.
Marce. Ito po, nagpaparamdam na rin po yung bagyo dito. Bagyong Marce. Grabe. Basang-basa. Basa po na si Kuya Au. Nilagnat po ako noong isang araw. Ah, bagay, lagnat lang yon. <laughs> Kaya-kaya yon pag lagnat lang. Ayan, Mami, hello. Maraming salamat. Inabutan po kami ng malakas na ulan. Ah, bali, one P M nandito na kami kay Kuya Billy. Naglako ng kalamansi daw po. Ah, ang layo nung nilalakad niya pala. Magmula dito sa kabukiran na to. Umiikot siya paikot papuntang hanggang sa labasan sa maraming bayan. Ganun pa man po, uh, maraming maraming salamat po, uh, Mami Hello. Sabi ko nga po, hindi naman po ganun kagandahan yung video po natin. At, um, pero ganun pa man po, happy si Kuya Au, happy si Kuya Billy, happy yung mga pinupuntahan natin dahil dahil po nakakarating po yung pagmamahal po ninyo. Grabe, ang lakas po ng ulan. Kung mapapansin nyo po, ang lakas po ng ulan. At um, dito po sa Nueva Ecija, araruhan na rin sa bukid kaya. Kaya, kaya po, thank you, thank you po, Mami Hello. Yan, tayo palagkot. Ano? Nabutan po kami ng ulang malakas. Baka po yung mga to. Medyo malayo-layo din po ito sa amin. At ang driver po, eh, wasak na rin. Kulang sa tarapan. Nawala yung tarapal sa unahan.
At may sarap ng ano ito.
Eh, eh, ginamit daw nila. Tapos yung ano, ginamit. Tapos, hindi naman ibinalik niya. Ayun po, paalam na po at ingat po kami din sa biyahe. Ang lakas po talaga ng ulan. Pero ako po, naka-safety naman ako. Ang kanya lang, eh, itong driver, basang-basa na. Sana hindi kami kasi.
Yan, shout out po sa ating lahat. Sa ating mga mami, shout out po sa ating mga kaibigan. Shout out po. Hindi man po, sabi ko nga po, ah, uh, ating si Kuya Au na nakakalabas po ng bahay. Kaya ito, mahusay na kami na. Kaya ito po, sabi po si Kuya Au. Paulit-ulit na rin mga sinasabi ko, pero lakas po kasi ng ulan. Paano po, papaalam na po kami. Babay-babay na po.